Today's video nga pala, mga par, ay andito ako sa aking kapitbahay. Humingi ako dito ng dalawang tangkay ng tanglad, mga par, para sa ating lulutuin na napakasarap na putahe.
My God.
Walang tao, mga par, kaya nagpaalam na lang ako dito sa puno. Kanina pa ako tao ng tao, kaso walang tao eh, kaya kumuha na lang ako ng dalawang tangkay. So yun na, mga par, pauwi na ako. Pagkatapos ko nga makakuha ng tanglad, mga par, ay magpre-prepare na ako rito ng sibuyas. Sibuyas na pampabasit ng sangaw at ang paborito ng mga Bombay. At syempre, mga par, ang luya na pampaganda raw ng boses. Kumain kayo nito para magiging boses kayo ni Jaya, mga par, pampaganda raw to ng boses. At syempre, ang bawang na ang sabi ng mga matatanda noong unang panahon ay pamatay daw to ng aswang. Kaya naman nilalagay ko ito sa aking ulam. At syempre ang payapa, mga par, ang payapa na pampakinis ng kutis ay payapa. Papaya pala yun, mga par, at syempre ang ating chicken. At syempre dumating na nga si Bay Paminta, ay Bay Paminta. Bay Mantika pala siya, mga par, si Bay Mantika naglagay na siya dyan. At syempre igigisa na natin ang mga bawang, sibuyas, luya, yan, mga par. At syempre susunod natin dyan ang chicken, mga par. Ang chicken sa Tagalog ay manok. Syempre sasangkutsa muna natin yan, mga par, hanggang sa matuyo ang mga tubig-tubig para lalong sumarap. So ayun na, mga par, tinakpan ko nga muna at para matuyo siya agad. At syempre halu-haluin natin yan, mga par, para hindi dumikit sa ating lutuan. At pagkatapos nating mahalo-halo yan, mga par, at wala na ang kanyang tubig, syempre lalagyan na natin yan ng tubig na galing pa ng Pacific Ocean, mga par. At syempre andyan na si Bay Paminta, mga par, oh, kinaliwitin niya, mga par. At syempre ang ating pangmalakas, ang tanglad, yung kinuha ko sa kapitbahay, mga par. At syempre ang sili, mga par, napakasarap nito pag may sili, pampaganang kumain. At ayun na nga, mga par, kumukulo na talaga namang sabaw pa lang ay ulam na.
Aba, Matindi!
At syempre nilagay ko na ang kanyang payapa, ay payapa. Ang papaya pala ay pampakinis ng kutis kasi yun ang nakalagay sa aking sabon sa Likas Papaya. At syempre dumating na nga si Basil doon at naglagay lang siya ng asin. At syempre tinakpan ko na. At aantay na lang natin tong maluto. Cook until wet ba? At ayun na mga par, mukhang luto na nga. At syempre titikman na natin yan, mga pars. Tignan nyo nga naman yung sabaw nito, mga par, manilaw-nilaw. At ayun na, mga par, kumuha na nga ako ng isang pirasong laman para matikman. At syempre naglagay din ako dyan ng sabaw. At ayun, hinigop ko na ang sabaw, mga par. At talaga namang natulala si par, oh. Oh, nahimatay pa sa sobrang sarap daw ng sabaw ng tinolang manok, mga par. Ayan, oh. Talaga namang nakakatulala pala tong paghigop ng sabaw. At syempre titikman niya na ang kanyang laman kung talaga namang malasang malasa. Oh, napakainit pa pala niyan, mga par. Ba't sinubo mo kasi, par? Ayan, oh, dahan-dahan lang kasi, par. At ayun na, mga par, natulala na naman siya, oh. Nako, nahimatay ulit. Na sobrang sarap talaga na tong native na manok. Talaga namang napakasarap talaga nito, mga par. At syempre, mga par, meron ako ditong galing pa ng United States of America para tikman daw niya ang aming linutong tinolang manok. At humigop nga dyan sa sabaw at talagang nasasarapan siya, mga par.